Kalingap dance, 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 dance. Team Kalingap dance, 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 dance.
Team Kalingap ang laging hanap-hanap, tumutulong sa kapwa at
Ay, good morning, mga kalingap. Araw po ng Huwebe, ano, Miyerkules. Ayun, nandito po tayo sa ano, sa may ano, Barge. Ayun, galing po kami sa Pio Duran. Then, papunta po kami ng Masbate, guys, no? At maglingap po doon. Alo, ano yun? Ba't binaba yung ano? Binaba na yung ano, guys. Tayo ay subukan natin munang pumunta doon sa ano, guys. Saan ang daan? Pwede dyan? Dito na lang. Pwede dadaan dyan? Okay. Do. Saan tayo dadaan ito? Doon, doon, doon. Dito na lang ata. May mga tali pala to. Aray ko. May mga tali-tali. Grabe to. Punta tayo kay la sa sasakyan. Yung kuya ba? Wala na. Paano to anuhin? Saan tayo dadaan ito? Wala na? Ba to, mahirap pala to anuhin. Baka sa gilid pwede. Maipit tayo, guys. Oh, try natin dito. Maipit tayo dito sa sasakyan, Diyos ko Lord. Huwag naman sana tayo maipit dito, Lord. Tayo maipit dito, Lord. Ah, ano to, ang lugar na to? Ano ba sa dumadaan? Iksi ng paiksi na. Oops. Tibay. Dito, nandun na yung sasakyan, guys, oh. Yung ano ko. Dali.
Asan na yung ano? Kuya Mel! Yung power bank ko dyan! Baka ubos na?
Di pa.
Oh.
Tumutugtog pa nga eh.
Tuk-tuk ba? Malubat na ako ay.
May charger naman dito, huwag ka mag-alala. May dalawa-dalawa charger dito.
Eh, lubat man ako. Kunin ko yon.
Charger.
Mamaya na lang. Sino natulog dito? Ikaw? Ayan yung mga karga namin, guys. Buti walang lumilipad. Sabi ko nga eh, Kuya Mel! Kuya Mel! Malapit na tayo?
Oh, yan na, binaba na. Bababa na nga tayo.
Eh, sabi ko ba, may ano naman tayo doon, takore.
Oh.
Meron din tayo ng gasol maliit. Pwede man mag-init. May kape naman ako. <laughs>
Ay, dito ka na lang sa taas.
Bumili man doon, 20.
Hindi, tubig lang. Pwede bumili doon ng tubig lang. 5 piso.
Oo nga. 5 piso nga.
Oo.
Wala na. Doon na. Hirap pala dito lumabas. Asa ba kayong dumaan kanina?
Sa gilid.
Diyan pa rin sa labas?
Oo, nakakatakot kaya.
Uy, nakakatakot yun. Malalaglag tayo dyan. Ay, malapit na pala tayo. Bakit malapit? Malayo pa, eh, ba't binabayan? Malayo, malayo pa.
Sige, punta ka doon. Biglang bababa yun.
Malayo pa naman.
Ando na si Kuya.
Nasa taas. Nasa taas. Ba't nagpaandar na kayo? Ang layo pa.
Pababa na nga kami.
Layo pa.
Di makita ni kami.
Layo pa ay. Saan ba dyan? Ah, liliko. Doon pala. Akala ko dyan. Doon pala liliko na. May alagang aso sila dito, guys. <laughs> Dito yung aso. <laughs> May alagang aso tayo dito, guys.
Ang pira eh.
Oo.
Alam na alam na yung aso ang gagawin mo.
Oo. Hoy, malapit na kami. Ay, ay, ay. Anong oras na ngayon, May? Anong oras dyan? Berador, anong oras dyan?
Ay, 9, 9, 10.
9:10? Ba, galing. Lapit na.
Ah, ganda ni, ang gwapo ni Birador. Oh.
Siyempre.
Ah, ganyan, ganyan. Birador, tumingin ka dyan. Ah, ganyan. Hindi, pa ganyan lang kay. Pa ganyan, pa ganyan, ganyan. Humarap ka dito. Humarap ka dito, tapos tumingin ka doon sa slight lang ang tingin doon. Doon, hangad ka doon pa sa ibabaw, ganyan. Taas-taas pa noo. O, ganyan, ganyan. Ah, grabe. Oh, ganda na.
Okay, okay.
Pogi. Sandali, pogi yan. Maluwag pa pala, no? Maluwag pa dito ay. Tatlong ano pa yan dito, oh. Eh, tama-tama lang. Tatlong ano ba lang pala ata? O, apat na linya. Apat na linya. Malapit na po tayo sa... Look, umakyat yung unggoy doon na. May unggoy doon, umakyat. May monkey doon, umakyat. Diyan. Monkey business, marky business. <laughs> Marky business. Marky business. Yeah, guys, lumiko na, lumiko. Yung ano, shade. Yung shade, mainita na tayo. Uy, lumiko na siya, yun oh.
See you, See you ni Masbate.
Pioduran.
Welcome.
Uy, first time sumakay si ano, Birador ng ano, barko. Ah, ano, mainita na tayo, guys. Lumiko na kasi, guys. Baba na tayo, baba. Oh, Masbate na, guys. Oh, yan oh. Masbate. Yan, diyan tayo sa ano, doon pala. Diyan pala oh. Okay, oh. Ano, dito dadaan sa kilid ay. Kagabi, madaling araw diyan kami dumaan, oh. Punta doon. Yung kasama natin nandoon sa taas. Hindi masyadong puno siya, guys. Oh, tingnan mo. Mainit na, guys. Mainit na, mga kalingap. Baba na tayo.
Sa mga taga Masbate dyan.
Mainit na.
<laughs> Ayun, nandito na malapit. Malapit na kami mga kalingap. Mainit, mainit.
Ay, takbo ko na yan. Ay, pagbaba na muna ako sa'yo. May pilitin ako. Wala na ba?
Hawakan mo na, kunin ko yung sarili ko.
Oo.
Kunin mo yung sarili.
Ah. Kunan tayo sarili eh.
Ayan, nandito na kami. Malapit na kami sa Masbate. Ayan, first time natin guys.
Masbate.
At si Birador, first time niya sumakay ng barko.
Ah, first time.
Oh, yun. Nandito na kami mga kalingap. Malapit na.
Talon, talon, talon ka muna dyan.
Haba-haba ng biyahe from Daet. Ayun, nandito kami. Oh, di ba? Tinulugan lang natin yung biyahe natin. Parang hindi mo naramdaman yung layo.
Oh, talon ka muna, talon. Try ma, try ba, try ba. Oo. Langoyin mo na pupunta doon. Ah, ayan, sige. Ayan. <laughs>
Malaglag yung cellphone natin. <laughs>
Nalaglag ka dyan, iwan ko lang sa'yo. Ah.
Grabe oh.
Sasagad na. Pag malapit na, tumalon ka na kagad para hindi ka maunahan ng ano. Wala na pala, hindi ka tulad.
Lagi ako sumasakay ng ganito. Kasi doon sa aming lugar, meron din ganito.
Ah. Hmm.
Lipat yung ano, malapitan lang. Harap lang yung ano, hindi malayuan. Ngayon, meron na siyang malaking tulay na pinagawa ni Duterte.
Ah. Oh, and then, hindi na nasakay ng barko.
Hindi na.
Ah.
Mawawala na doon yung mga barko.
Ay, di sayang yung kita ng barko.
Wala na sila. Maglipat sila ng ibang lugar.
Bus na po kikita. Oo.
Meron nga yung barge na nilagyan ng bomba yung bus. Sunog ang barge.
Sunog.
Sunog, nilagyan ng ambas, nilagyan ng bomba.
Oh, may isda oh. May natalon-talon na isda.
Tapos, ang daming patay nun. Kaya nagkagulo yung Mindanao, ang ano, part ng aming lugar. Nagkagulo. Kasi ito, dahil yun Ano eh, dahil yun sa merong Muslim sumakay ng barge at inano ng mga taga-barge. Parang binastos ata, di ba?
Para, oo. Ang daming isda oh.
Kasi nagmamalaki kasi siya na ano daw siya, meron siyang ano ba, malaki yung nasa likod niya, ganyan.
Oh.
Nabugbog siya doon, kaya gumanti.
Pinasabog.
Yung ano, yung may bus na nilagyan ng bomba doon.
Takot yung isda pala sa barko. Oh, nagalangoy lang pa kayo. Oo ah.
Lumalangoy lang sila. Ikaw daw isda ka. Ang alangin naman magpasagasa ka.
Ah, hindi, kung ako ata ba, madikit ako dyan para hindi na ako maglangoy.
<laughs> Dikit, kakapit.
Oo. Ah.
Ayan guys, thank you so much.
Ito mo, may nagalangoy lang.
Thank you kay Birador, no? Hinawakan yung video natin. Malapit na kami. Uy, ano yan? Uy, ang ganda pala dyan. Oh, ano yan?
Buntod Beach.
Buntod Beach. Marami doon pumupunta. May bahay pa oh, sa gitna.
Dami siyan, mga tourist spot yan.
Wow, ang ganda dyan oh.
Nagpunta tayo dyan. Masbate na ba may ano yan? Diyan ka magsasakay oh. Papunta rito, magkano ng mga... Bakit na ba tayo dyan? 50. 50? Pamasahe. Bago
Ang ganda dyan oh.
May entrance yan doon.
White Beach. Ay, ang ganda. Mahal yan diyan, mahal. Mahal yan? Mahal yan?
Parang isla na yun, oh.
Hmm? Mahal yan, uy. Oh, tingnan mo naman, oh. Ayan, malapit na po tayo. Andiyan na daw si Kalingap Rose, naghihintay sa ating birador. Si Kalingap Rose. Nandyan na daw siya sa pier.
O, tinan mo mga isda, oh.
Ayan, lumiko na naman siya, guys. Pagbalik natin, dito pa din tayo pala. Uy, dito pa din tayo sasakay.
619.
Nag-retire sa kumpanya ng
Ayan, yan, kumpanya na yan.
kumpanya yung mga barko niyan.
Ah, kumpanya ng mga barko yan.
May mga barko yan.
Ah.
May construction din dyan eh.
Galing ka pala, ano, tayo sa, ano, sa OFW ka pala dati? Ilang years ka doon nag, ano, trabaho sa, ano, abroad?
619.
Bilang
70s ka nga 1986, grabe tagal na.
Uy, hindi pa ako nasilang yan.
<laughs>
77 man ako sinilang. Ah.
Kilala ko.
Ikaw, ilang taon ka lang? Ilang taon?
1986 ako.
Oh, ilang taon? Ilang taon?
Maga 39.
39 years? Ayun tay, 39 years, wala pa tong asawa, walang anak, walang lahi.
Hindi, nung nag-abroad ka tayo, inaganyan-ganyan pala ako nun.
Ayan, gawain kasi niya yan. <laughs> So, edad ng ilang taon ka na for good?
Ah,
Nasa mga 50 ka na? Nag for good? Ano? Hindi, mga 40.
Oo, mga
40 na kasi ilang taon ka dito sa kumpanya na to. Kami, mga ano din kami tay, galing din kami sa abroad, nag for good na rin kami. Tsaka ano kami, nagcha-charity vlogger kami. Ayan yung sasakyan namin. Kaya nandito kami sa Masbate dahil
Malapit yan.
oh yan, kasama namin yan. Ayan po, mga vlogger kami, mga vloggers kami. Yan na, pupunta kami ng Daet para mag-abot tulong ng mga ano.
vlogger.
Mayroon kasi kaming kasamahan dyan na assign. Kaya pupuntahan namin. Ayan, ito yung mission namin.
Vlogger lang.
Mag-abot tulong sa mga ngailangan. Kaya yun, pagkatapos dyan, uwi na naman kami ng Daet. Meron din kami doon sa Donsol.
Babalik ulit kayo mamaya.
Oo.
Oo.
Pag nakarga na.
Gagaganap na.
Oo.
Mamaya alas 7, balik na kami.
Kahit saan-saan lang kami na ano, punta. May sa Davao din, ganun. Pag may ano na, napundo na ng pera, yan. Punta na naman kami ng mga malayong lugar.
Ito lang talaga biyahe nito tayo. Masbate to, ano lang.
Oo.
Wala nang iba.
Ay, minsan na extra kami ng Pasacao.
Ano mas?
Bicol pa rin yun.
Bicol pa rin.
Ano yun, CamSur. Dito, dalawa silang nahulog yan.
Dito? Nahulog.
Oo, ang kukulit yan eh.
Nahulog.
Oo.
Paano nyo kinahon?
Gabi yun ah. Eh ako, dahil ano, pinasaitan ko. Pagdating eh, di umakyat. Ah, sa akin nagwagwag. Sabi ko, anong kasalanan ko sa'yo? <laughs> Eh, di.
<laughs> Yung aso na yon.
Oo.
<laughs> Aso na yon.
Silang dalawa eh. Dahil,
Yan silang dalawa nalaglag. Bakit sila nalaglag? Ano ata, naglalaro.
hindi. Hinihila yan lubid na yan ba?
Ah.
Ay bumigay. Eh, yari sila.
Bumigay ito.
Hindi.
Yung lubid.
Yung lubid.
Yan, oh, yung ano, yung nakapupunta yun.
Oo nga.
Yung parang puti na yan.
Oh. Ganun.
Hindi, ito na talaga yung ano nito pagkababa nito.
Ito yung ano doon, ipatong doon dyan, oh, ipatong ito.
Oo.
Dito. Yun.
Yan pala po pasero, yung isang yan.
Ah.
Buti may aso kayo dito sa ano.
Eh, ilan yan?
<laughs>
1, 2, 3.
Dapat.
Lahat naman may pasahero yan. Lahat naman yan.
Meron din dito papuntang Pilar?
Ha?
May papuntang Pilar din dyan?
Ayun, oh, yung maliit.
Ah, maliit.
Yun yung si Patuan.
Ah. Dati kasi kami, meron kami dyan sa Pilar.
Pinakamalaki pala itong barko nito.
Magkapatid yan eh. Si Baleno tsaka ito.
Ah. Ibig sabihin, parehas lang ang laki nito at saka yung
Yan, malapit na tayo mga kalingap.
Ah, sige, doon na kayo.
Malapit na po magsadsad yung ano po mga kalingap. Anong masasabi mo, Birador? Ah? Ha? I like it. <laughs> I like it daw. <laughs> I like it. <laughs> Dito tayo. Magpaano tayo? Magpalamig tayo, mainit. Ano, sandali lang. Ayusin ko muna. Si Kuya Bal.
Okay, magandang umaga po mga kalingap. Ayan, good morning, good morning po sa inyong lahat. Ayan, update ko lang po kayo. Ayan, nandito na po kami sa Masbate. Ayan po, nag-alongside na po ang barko. Ayan, nandiyan po si Kuya Bal. Ayan, shout out po kay Kuya Bal Santos Matubang, Ate Edna Vlog, siyempre Kalingap Rab. Ayan, nag-alongside na po ang barko. Ayan, maya-maya lang pong konti ay bababa na tayo. At doon na po tayo magkikita-kita. Sila Rose, yan, nandiyan na po yan. So, abangan niyo po ang pagkikita-kita namin at yung gagawin namin sa araw na ito. So, yan. Maraming salamat po sa mga nagdasal sa amin na nakarating kami ligtas dito po sa ating Patutunguhan na bagong landing pad at tayo po ay magmi-mission dito. Magcha-charity mission po. Maraming salamat po sa lahat ng mga sponsors, ng mga nagsuporta po. Ayan. Thank you very much po sa inyo lahat. Babalikan ko po kayo. Mga aso, naglalaro. Uy, Brooks, anong ginagawa mo dyan?
Ayaw ata mo sumakay ay. Busy-busy talaga oh.
Biglang nawala. Sayang.
Nawala yung ano mo, video mo?
Oo.
Baka hindi ka nag-record.
Di, ano, ewan ko ba doon?
Baka hindi ka naka-record. <laughs> Sayang nga, uy.
Lang.
Baka hindi mo na-record.
Hindi nga, hindi nawala bigla.
Oh, wala, hindi mo na-record.
Sayang.
Sayang yun, nandyan ka pa naman sa bungad ay nagbibideo ay.
Kailangan binayaran ko para maganda nga
Ay, ano ba yan?
Ba't sasakay na naman ng barko?
<laughs> Sakay ng barko. Ano ba?
Saan ba tayo pupunta?
Doon dapat.
Yes, Kuya Malo. Yan o.
Yun, bakit saan dyan si Kuya Bal? Baka kakain muna tayo.
Kaya pala mabagal yun ng sinakyan kasi sobrang lapad pala.
Malaki ang laman niya sa loob.
Malaki masyado yung ating sinakyan. Kaya medyo may kabagalan. Nakita ko ito, di naman kalaparan. No?
Si Kuya Bal, iniwan nila.
Kuya, hindi natin siya
Hindi doon yun eh.
Ah, dito labasan. Tapos doon tayo pupunta sa ano, entrance. Ayan po mga kalingap. <coughs> Kami nakarating na tanghali pero babiyahe pa kami papuntang bayan.
Ay, ay, ay.
Yan yung mga crew na aso.
First time po namin makarating sa Masbate. Ayan po, no? At kami ay gusto po namin makita kung ano meron sa Masbate. Sa lalo na po sa bayan ng
Ayan, doon pala Sila Marky, oh, nasa harap doon, sa unahan.
Saan?
Doon mag-aabang ang pasahero.
Doon nag-aabang ang mga pasahero. Okay.
Doon pala sila, oh.
Ayan sila.
Kuya Bal, naglalakad na yan dyan.
Hindi nakita niyo.
Ayun na, si Kuya Bal.
Ayan si Kuya Val.
Lakad na. Oh, nandito na si Rose. Asan si Rose?
Ayan si Ross.
Dito daw siya nag-abang eh.
Oo. Abay, siya ang nakakaalam kung saan pupunta. Kung saan tayo dadalhin ng ating mga paa.
Oh, saan na si Rose? Wala si Rose.
Saan si Ross?
Sabi niya, nandito daw siya sa pier.
Wala. Wala si Ross.
Abang. Wala naman siya. Kuya Bal kaya kasi makuha ng video yan eh.
Wala si Ross.
Wala man si Rose. Sabi niya dito siya. Ba't hindi siya naglabas? Wala na.
Taga Masbate City. Dito?
Masbate City Port, this way too.
Minta.
Then, Mintac Port.
Kanan, bandang kanan.
Mobo Pilar, Mobo Pilar, Mobo Pio Duran, Mobo Pasacao, and Mobo Castilla, Mobo Claveria to Pio Duran. Ah, daily. Ganun.
Ayan. Babay na po sa Mobo Port.
Yeah, Tuesday, Thursday, and Sunday pala siya. Ah, Tuesday, Thursday, Sunday.
Baka Sunday tayo babalik.
Oh, Tuesday, Thursday, Sunday. Ah, Sunday tayo, ano?
Babalik.
Babalik. Lo!
Alis dito.
Hindi, everyday man yan ay.
Schedule tayo sa everyday.
Asa man si Rose? Wala. Ah, wala.
Baka nagluto pa yun.
Hindi, naghihintay na siya.
Hintay daw siya sa pier. Nandito na siya sa pier.
Ba't na wala?
Wala man. Yan, biyahe na naman kami.
Baybay po namin itong kalsada papunta po sa bayan ng Masbate.
Biyahe na naman kami.
At aking po hinahanap si Kalingap Ross kung nasaan na siya. <laughs> Ang may dala ngayon sa Manibela sa S1 si Kuya Val. Masbate, Masbate. First time natin makarating ito lahat.
Oo, first time.
Pati ikaw, Bading. Ayan, first time din.
Oh, first time natin ata lahat.
Ayan.
Pero nakapunta na daw sila Kuya Bal dito. Matagal na yun.
Ah, sila.
Eh, baka binata pa siya, no?
Matagal na daw. Wala. Asan man si Rose?
Sige po, samahan niyo po ako.
Tayo lahat ito first time.
Patayin ko muna ang video. Ayan, mahaba po ang Lalakbay.